Sige nga, pasagasa ka nga sa ano, tingnan natin kung mayuyupi yan.
Umalis ka dyan.
Ayan, umalis ako sa upuan ko. Dito na ako sa tono. Kuya, electric fan, tumatago.
Alam mo ba't ganyan? Ang lakas mo talaga mang-asar eh. Ha?
Ano nangaasar dito?
Hindi, electric fan. Ibig sabihin, kuya, electric fan, nakakapanood pa rin ako.
<laughs> Oo nga, no? O, tignan mo.
Bakit? Nasa sa'yo na yan eh. Wala kang karapatang manood, kaya pigilan mo yung sarili mo kasi makapal yung mukha mo.
Ba't minsan pag radyo, pinabubuksan ko, huwag kang makikinig. Nakikinig ka, kumakanta ka pa nga eh.
Hintay ka, nagpupunta ka.
Pinagbabawalan ba kita?
Ha? Bobo. Yun, hindi kita nagagalaw nun. Eh, ito, hindi ka pwede manood. Isusuyan mo yung upuan ko. Mag-iingay ka, pag konting post, set ka.
Lahat ng bubuksan ko, hindi ka makikinabang ha? Ah, gago ka ha. Pag inutos akong bumili ng tinapay, huwag kang kalalamon ha.
Sino ba lagi? Ah, sige. Pag bumibili ako almusal, huwag kang kakain almusal, ha?
Mag-oatmeal ako.
At saka pag nagising ako sa umaga, syempre, kahit walang gumising sa'yo, magigising ka sa liwanag. Pag binuksan ko yung ilaw, wala kang karapatang gumising, ha?
Hindi na ako matutulog.
Oo, huwag ka matulog. Pasok na airport.